Hello everyone! For today's cooking video, magluluto ako ng sinigang na ulo ng isda sa kalamansi with sigarilyas. But before anything else, shoutout po muna sa mga viewers itong premiere at sa mga magre-replay sa video na to. Salamat! Just in case di pa po kayo nakasubscribe sa aking channel, please pasubscribe naman po. Ayan, salamat. And ayan, itry nyo rin to sa mga bahay-bahay, lalo na ngayong Holy Week guys. Napakasarap nito and simple lang siya lutuin, napakadali lang. Siyempre sa ating ingredients, isda. Ayan, ulo lang yung sinigang ko guys and hinati ko siya sa dalawa. And syempre yung kamatis, um, meron tayong um, asin, pampalasa. Siyempre, sigarilyas, um, sibuyas, siling haba, and sa ating pampaasim, yan, kalamansi juice. Yan, for our procedure, yan, ilagay na natin sa, sa tubig yung, um, yung asin, yung sibuyas, and then yung, yung kamatis. And antayin natin siyang kumulo. Yan, pwede ka rin, pwede kayo magdagdag ng pampalasa dyan guys, like yung M S G, di ba? But ako kasi, lalo na pag sariwa yung isda, hindi na ako nagdadagdag ng iba pang pampalasa. Ayan, kumukulo na siya. Shout out po pala sa mga viewers itong premiere and sa mga magre-replay po nito. Salamat! At dahil kumulo na yung, uh, yung ating niluluto, nilagay ko na guys yung sigarilyas. Yung sigarilyas ang aking inuna kasi yung sigarilyas medyo matigas. Uh, mas matagal siya maluto kaysa sa ano, kaysa sa isda. Ayan. I-try nyo rin to guys sa inyong mga bahay-bahay. Napakasimple lang and napakasarap. Ayan, nilagay ko na rin dyan yung siling haba. Again, sabi ko nga kanina, it's up to you kung gusto nyo pa magdagdag ng, ano, ng M S G. Yan, nilagay ko na dyan yung, ano, yung isda.
Ayan. Yung ulo lang guys, yung aking sinigang kasi yung katawan at saka buntot, um, yan, piprituhin ko. Kasi sa amin kasi, sabaw lang yung gusto nila, hindi sila kumakain ng ano, hindi gaano kumakain ng isda sa pag ano, pag sinigang. More on prito sila. Ayan, antayin lang natin na kumulo yung ano, yung isda. Ayan, saglit lang yan maluto na isda, mga ano lang siya, mga five minutes lang. Ayan, um, dinagdag ko na dyan guys yung ano, dinagdag ko na pala dyan yung pampaasim natin, yung kalamansi. And yan, ready na siya. Sarap na to guys, itry nyo rin to sa inyong mga bahay-bahay, lalo na ngayong mag, uh, ano, mag-Holy Week. Yan, kain na tayo. Andiyan na yung aking uh, pinritong isda and then yung sinigang na ulo ng isda sa kalamansi with sigarilyas. This is your host again, Maria G, saying, it's always be happy and safe always. Bye for now.